Alam nyo ba na isa sa pinaka nakakatakot na issue sa kotse ay ang problema sa ngatngat ng daga? Hindi mahalaga kung bago o luma ang kotse. Kapag nakakita sila ng pwesto, gagawin nilang bahay o lungga. Madali silang ma-attract sa mga engine wires dahil madalas may plant-based materials at soybean content ang insulation. Para sa daga, ito ang perfect nesting grounds at pagkain sa isang lugar. Pero hindi ka naman helpless. Pwedeng iwasan ang damage gamit ang Marsh Rodent Repellent Spray. 500ml upgraded size, gawa sa natural plant extracts, pet-friendly at safe sa kalusugan, pwedeng gamitin sa engine bay ng kotse at pati na rin sa loob ng bahay. Simple lang, i-spray ito tatlong beses sa isang araw sa loob ng 7 sunod-sunod na araw sa mga posibleng dinadaanan ng daga. Hindi lang sa sasakyan, pwede rin sa bahay para i-repel ang mga pasaway na daga. Rodents can wreak havoc sa bahay at sasakyan mo. Kaya bago pa magdulot ng libo-libong gastos, protektahan mo na agad. Again, this is Pareng Bry with another Tamang Buy. Check out mo na sa Yellow Basket.